Magandang buhay mga kababayan. Um, ngayon po ay kasalukuyang bumabagyo dito sa Baguio. Ano po. Pero salamat sa Lord dahil hindi naman sobrang lakas ng hangin, hindi rin sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi naman siya ano po, parang mas malakas yung mga ibang mga nagdaan dito. Um, di ko po alam kung kung mas aano pa, mas uh, lalakas pa yung ulan dito at uh, at uh, ang hangin. Pero salamat sa Lord, very peaceful po ang maghapon namin kahit na talaga naka signal number three dito po. Ano po. Pero pagbukas ko po ng ano, ng ng T V, nakakalungkot po kasi grabe kahit saan yata na mga ano, ang daming baha, no? Sa ano, sa Bicol, sa Quezon, sa Marinduque, sa Masbate, sa sa Cavite, et cetera, et cetera. Ano po, ang dami. <laughs> Sa Bulacan, ang lakas. Bakit kaya sobrang dami namang <laughs> itinapon tubig ang langit, ano? Ayan. Pero, alam nyo, yan po ay isa sa mga uh, fulfillment ng mga sinabi ng Lord in the past, no? Ang dami niyang sinasabi. At marami po akong, marami po akong video dito sa TikTok, uh, sa, at saka sa, ano, sa YouTube. Nagsasabi talaga, sinasabi ng Lord na magkakaroon ng mga, mga sakuna at mga kalamidad na dahil sa kalamidad. Kaya ngayon po, so far ay mga meron na pong sampu na namatay dahil po dito sa bagyong si Kristine. Ano po. So, yun po ay paalala po sa atin. Sabi ko kasi dati, sabi ko, Lord, pwede po ba na hindi na lang dumating yung mga sakuna na yan? Sabi ko sa Lord. Tapos sabi niya, anak, kinakailangan mangyari yan. Kasi kailangan yan ay yung, yung kasulatan o yung sa Bible ay masuno, maano, ma-fulfill kung ano yung mga sinasabi sa Bible. Kasi nga, 'di ba, sa Bible may sinasabi magkakaroon ng ano, ng mga ng mga baha, mga mga earthquakes, um, kung ano-ano pa, <laughs> digmaan, ganyan. Eh, yan na nga po mga nangyayari, hindi ho ba? Uh, so, kaya kinakailangan po. Alam niyo, sabi niya, sabi pa niya, anak, sabi niya ganun, kinakailangan magising ang mga tao na ang buhay dito ay pansamantala lamang at uh, talagang may katapusan. No po. So, dapat ma- matandaan po natin yan na talagang Ano po, <laughs> darating ang panahon mamamatay po tayo. Pwede tayo mamatay dahil sa bagyo, pwede mamatay dahil sa lindol, sa digmaan, no po, sa pagkagutom, at maaari ding marami dito sa sakit. <laughs> Hindi ba yung namamatay? Ganyan. Pero sabi niya, kailangan maghanda kayo. Sabi niya gano'n. Kasi darating ang panahon na haharap kayo sa akin. Eh ako nga, sinasabi niya sa akin, anak, anytime na maaari na kitang kunin, pero may papagawa pa ako sa'yo. Sabi niya, may mga lugar pa po akong pupuntahan. Sabi niya. <laughs> Praise the Lord. Amen. Tapos sabi niya kaninang umaga, ito no, sabi niya, anak, tandaan mong ikaw ay patuloy ko pang gagabayan sa lahat ng pagkakataon habang ikaw ay nandyan sa lupa. Ayan, merong, merong gagabay. Actually, noon pa sinasabi niya, even from my mother's womb, eh talagang ginagabayan na niya ako. Nais kong patuloy mong gawin ang mga pinaga-, ipagagawa ko pa sa'yo habang may panahon pa. Sabi niya, huwag kang magugulumihanan sa mga nangyayari sa, pa, uh, sa, sa mga mangyayari pa sa inyong bansa. So marami pang mangyayaring kung ano-ano sa ating bansa. Ano po? Sabi niya ganon, uh, habang papalapit ng papalapit ang aking muling pagbabalik. Wow. Lord, talagang ano tawag dito, uh, exciting yung pong muli niyong pagbabalik. Sabi niya, alalahanin mong ikaw ay aking pinili bilang aking tagapagsalita upang iyong patuloy na magawa ang mga pinag-uutos ko sa iyo. Ayan, sabi pa nga niya, anak, kinakailangan patuloy mong ibuka ang iyong bibig upang madinig ng iba ang mga mensaheng sa akin nagmumula. Sabi niya, marami pa ako nais na sabihin upang madinig ng mga tao ang aking saloobin. Ayun. Uh, nais ko ikaw patuloy na gumawa ng mga video, patuloy na magtatanghal sa aking banal na pangalan. Kaya yun po. Kaya ako, gawa ko na gawa ng video, bagamat ko konti lang <laughs> naman nag- nanonood sa akin. Pero hanggat maaari, mai, masabi ko na talaga ang Lord ay ano, malapit na siyang dumating. Kaya dapat nagre-ready tayo. Kasi katulad ng mga baha na yun, sobrang tindi ng baha. Sabi ng mga ano, mga napanood ko kanina, sabi niya gano'n, ang tagal na, na, na daw niya doon sa lugar na yun, hindi ko alam, parang sa Bicol. Sabi, ngayon lang naging ganyan katindi yung baha. Kasi 'di ba hanggang dito yung, yung ano nila, yung baha nila, no? Tapos na, nala-landslide yung mga ano, mga mga bahay, ganyan. Tapos ang dami namang namamatay, di ba? Ang daming na, <laughs> na, naaanod na kung ano, mga kotse, pati bahay na, na ano na, yung kita mo yung bahay nila hanggang bubong, yung iba nandun na lang sa bubong, kawawa naman kasi siyempre ang, ang lamig-lamig, tsaka ano yung kakainin nila dun sa bubong, di ba? <laughs> Ay, praise the Lord dahil Lord, salamat dahil dito sa, dito sa amin mainit pa. <laughs> Wala, hindi ako giniginaw kahit na nasa Baguio ako. But anyway, ito po yung gusto kong sabihin sa inyo. Uh, mas maganda po kung nakahanda tayo anytime na kunin tayo ng Lord. Katulad ng sinasabi niya sa akin, anak, anytime maaari na kitang kunin. <laughs> Praise the Lord, di po ba? Ang, ang ganda-ganda kaya ng heaven that is waiting for me. Wow! Ayan. Sabi niya, sabi niya dito, hab, pero habang nandito pa tayo sa mundo, maganda kung sa Diyos tayo nagtitiwala. Ano? Sabi niya kasi sa Awit forty-six, tamang-tama ito para sa ating panahon ngayon. Talagang uh, maraming binabaha, binabagyo, no? Sabi niya ganon. Sabi niya sa Awit forty-six, sabi niya, ang Diyos ang aming lakas at kanlungan. Di ba? Lakas at kanlungan. At handang saklolo kung may kaguluhan. Alam niyo, yung mga kaguluhan na yan, talagang paparating yan eh. Ayun ang sinasabi sa Bible, di po ba? Ah, one, one third of uh, the world's population, mamamatay po yan eh. Yan yung sinasabi sa, ano, sa, sa Revelations. Sabi niya gano'n. Um, di dapat matakot, sabi niya gano'n. Ano? Um, mundo'y mayanig man, kahit nasa, kahit sa dagat, ang bundok ay matangay. Ano, kahit na mag, magngalit yaong karagatan. Di ba nagangalit yung mga alon, ano? At ang mga burol, mayanig, magimbal. At kahit mangyari daw po yan, no? Maraming ngayon nararanasan to, ay hindi po tayo dapat matakot, sabi niya gano'n, sapagkat ang Diyos ang ating lakas at kanlungan. Sa Kanya tayo uh, kumanlong, mga kababayan, no, sa ganitong panahon. Ano po. At marami pa mga kalamidad na paparating. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Kaya kung wala pa ang, ang ating Panginoon sa inyong buhay, ngayon na po yung panahon para siya tatanggapin sa ating puso, sa, sa puso niyo, kung wala pa siya sa puso niyo, para talagang meron po tayong, ano, meron tayong kaligtasan sa kanyang piling. Ano po. At kung sakali man mawala rin tayo dito sa mundo, ay di sa kanya tayo pupunta sapagkat ang sumasampalataya sa kanya ay binibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Yan po yung sinasabi dun sa John three sixteen. So, Sa ganitong panahon ng bagyo, sino ang ating kanlungan? Kung hindi, walang iba kundi ang ating Diyos na ating lakas at kanlungan. So ito po si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!